Iginuhit sa Vegas, ang dakilang laban ay nag-aanyaya. Sa T-Mobile Arena sa Las Vegas, sina Emanuel Navarrete at Robson Conceicao ay nagtagisan sa isang nakakabighaning laban, na nagtapos sa isang karamihan na draw. Kahit sa mga paghihirap ni Navarrete sa mabilis na galaw ni Conceicao, ipinakita ng kasalukuyang kampiyon ng WBO Junior Lightweight ang kanyang tapang,
Kabayan, Basta Sports, J. Melo. Basta wag niyo pong kalilimutan, Basta Sports, J. Melo. Welcome to our daily dose of boxing videos.
Malapit na ang Pasko, hanggang ngayon naghihintay pa rin sa'yo. Malapit na ang Pasko, saan ka man, ikaw ang kailangan ko.
na bumagsak sa Brazilian Olympic gold medalist sa ika-4 na round gamit ang maingat na mga kombinasyon. Si Conceicao, na nagpapakita ng pusong puno ng tatag at tinagal, ay bumawi gamit ang mga counter right hands at nanatiling matatag sa gitna ng ring. Dumarami ang laban habang nagpapalitan ng siko ang dalawang manlalaban, ngunit bumagsak ulit si Conceicao sa ikapitong round. Ang desisyon ng mga hurado ay split, na may isa na nagbigay ng markang 114-112 para kay Navarrete, nananaig ng dalawang markang 113-113.
Nagpahayag ng kahandaan si Navarrete para sa isang rematch, na kinikilala ang galing ni Conceicao. Kahit may mga teknikal na detalye, masaya siya sa pagtataguyod ng titulo. Sumang-ayon si Conceicao, na nagpapalakas sa karapat-dapat na rematch, na umaasang mas maging mainit at makipagtulungan sa mas masigasig na laban sa pamamagitan ng mas matindi ang pagsasanay. Pareho silang umalis sa ring na may mutual na paggalang at parehong nagnanais ng ikalawang pagtutuos.
Basta Sports, J. Melo.
Basta Sport J. Melo.
Thank you very much.
Basta Sports, J. Melo.
That's what I follow. Basta Sports, J. Melo.
Kabayan, thanks for watching. Don't forget to like, comment, and subscribe to this channel.